Hello guys. Ah, ngayon na, ngayon pala gagawa uli ako ng ano, ng yung sa nagputol ako ng gumbambilya dito sa tanim ni Rita. Susubukan ko uli kung ma- makakabuhay ako ng gumbambilya. Kasi dati nung nagawa ako ng ganito, tapos umuwi ako ng Pilipinas, kaya ayan, <laughs> namatay siya. So subukan ko uli ngayon. Gawa ako ng ito, nakaano na ako ng isa. Ayan, tapos ito, meron pa akong meron pang isa, sayang din to eh. I i-ano ko siya. Yan. Tanggalin na natin tong baby. Yan, tanggalin na natin yan. So, bali ito lang. Yan. So, siguro dalawa. Dalawa ang gagawin ko. Ay, yung isa parang ano na. Oh, ayan. Kuha na mun-, kuha na ako ng ano, ng lupa. Teka. Kuha tayo ng lupa. Bali dalawa gagamitin ko. O, ito guys. Uh, basahin natin ng basang-basa. Ito yung nakita ko sa ano eh, sa sa Reels dati. So, tignan natin kung magagawa ko uli. Kung mabubuhayan ako ng gumbambilya. Kukuha pala muna ako ng ano, ng kuha ako ng ano, ng ano ba tawag doon, yung nalimutan ko yung <laughs> nalimutan ko yung pangalan. Basta kukuha lang ako ng sandali lang ha. Ngayon guys, ang gagawin natin is, ay ang gagawin ko, putulin ko na lang kaya ito. Kasi ang ano eh, parang ang pangit niya, putulin ko na lang kaya. Pero guy, ang hirap. Teka. Paunti-unti. Ayun. Oh, ayan, medyo maganda, medyo, medyo maganda siya. Ngayon, ang gagawin natin is, ganituhin natin.
Ayan, ganyan. O, ayan, nakita nyo yan. Tapos, iaano natin sa, ano, sa, oh, aloe vera. Aloe vera pala ito. Kita nyo yan, itusok natin sa aloe vera. Ayan, ganyanin natin siya. Ipapakita ko sa inyo guys ang before and after nito, ha. Teka muna. Ang mas maganda siguro is kung mag, ayan, maghihiwa tayo niyan. Tapos, ilagay natin to ng paganyan. Tapos, itanim natin. So, tignan natin. So, ayan, nakagawa na ako. Hmm. Nakagawa na ako ng isa. Dito muna natin ilagay sa, sa baba. Kasi, tatakpan ko siya. Babalutin ko yan ng plastic. Ito muna yung isa uli. Teka, ang daming tubig. Teka, anuhin natin. Tapos ipapakita ko sa inyo ang before and after kung mabubuhayan ako. Ayan, so, pwede na to. Ngayon, maggupit tayo ng konti. Tusok natin dito. Tapos, ibaon natin.
O, ayan. Ito ang pangalawa. Lagay uli natin dito. Ngayon, maghahanap ako ng ano, ng plastic. Babalutin ko siya ng plastic. O, ayan guys, ito itong dalawa. Ngayon, itong plastic ang ano, tatandaan ko ito kung ano bang ano na ngayon ay March. Dito sa amin is March twelve. So, tatandaan natin siya. Kasi one month ito, one month na nakabalot siya. Tapos ilalagay ko siya sa, sa lilim. Dati kasi ginawa ko to eh. Tapos umuwi ako ng Pilipinas, eh di bali wala din. Namatay sila lahat. Eh, tapos yung isa naman. Oh, ayan guys. Oh, ayan siya, dalawa. <laughs> Ayan, susubukan natin siya. So, March twelve. So, titignan ko sa March twelve. Oh, oh no, no. Mar- yeah, March twelve. Tapos April twelve. One month. Subukan natin. Tignan natin kung nabu- mabubuhay sila. So, tignan natin guys kung mabubuhay yung aking tanim na gumbambilya. So, subukan natin. Ngayon kasi March twelve. So, sa April twelve. Titignan natin kung mag-uusbong siya. Oh, ayun siya. Oh, ayun oh, yung dalawa. <laughs> Okay guys. Thank you, thank you. I-update ko kayo ha. Thank you for watching.